Ayan pa po yung itsura niya. Ayan. Pag natayo na natin yan, pakita natin sa inyo kung ano yung magiging itsura niya. Ayan na po yung ginawa nating kulungan ng manok. Ayan. Medyo kinulang tayo ng kahoy, kaya bibili tayo ngayon. Ayan, uh, ito, limang lagayan ng, ayan, limang lagayan ng manok. Dalawa, tatlo, apat, tsaka lima. Ayan, malapit na makumpleto. Ayan. Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw ito, pag-usapan mo natin yung kulungan ng manok na aking ginawa. Pwede ako sa inyo yung kulungan natin na ginawa, malapit na siya matapos. Ayan, pakita ko sa inyo. <clears throat> Ayan na po yung kulungan ng manok natin na malapit na matapos. Ayan. Limang lagayan ng ano yan, mga manok. Ayan. Tapos yung sa gitna, kahapon tinapos ko, nilagyan ko ng sisiw. Ayan. Ayan yung mga sisiw natin. Medyo mailap sila kasi hindi pa sila sanay dito ilagay. Ayan po yung ginagamit nating maintenance na pagkain sa ating mga manok. Tapos iba yung ginagamit ko sa mga cockerels natin tsaka sa mga sisiw. Ito po is Enerton. At ito naman yun sa cockerels natin tsaka sa mga sisiw. Ayan po yung Gallimax two. Ayan po yung pinapakain natin sa mga sisiw natin. Nag-isang taka lang. Ayan. Tapos nilalagyan ko ng tubig, binabasa ko.
Ayan. Yan po yung mga maintenance feeds sa mga sisiw ko at saka sa mga cockerel. Ayan po yung cockerels natin, ayan. Ayan po yung papakainin natin ng Gallimax two. Ayan, sinasadya ko talang basahin yan para malakas silang tumuka kasi pag dry feeding, nabubulunan sila. Kaya binabasa ko para tuloy-tuloy yung kain nila. Yung maintenance feeds po na ginagamit natin pakain sa ating mga stag tsaka mga cockerel natin is, pakita ko sa inyo, yung sa stag natin na kumakain ng dry feeding is ginagamitan ko po ng Enerton. Pakita ko sa inyo. Ayan po yung ginagamit nating maintenance na pagkain sa ating mga manok. Yung Enerton po is dry feeding ko po yung pinapakain sa mga manok ko. Gusto ko po yung Enerton kasi may pellets na, may grain, tsaka yung mga seeds po. Kaya yun po yung ginagawa ko maintenance sa mga manok ko. Tapos yung sa Gallimax naman is mabango siya, kaya mas magugustuhan po siya ng mga sisiw na kainin kasi sa amoy pa lang, natatakam na silang kainin yun. At yun po yung bagong gawa nating kulungan, uh, limang manok na yung pwedeng ilagay doon. Tapos yun din yung mga maintenance feeds natin ginagamit natin sa mga manok natin. At yun po yung mga kadalasan talagang ginagamit ko sa mga pakain sa aking alaga. At saka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe saka click yung bell button para update ka sa ating mga bago video ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!